Good morning mga idol. Hila naman na tayo ngayon ng lambat. Laot sa umaga. Pa tortalagsad na tuloy sa latap, sapsap at saka you know, agumaa. Ay, okay. At saka kasag. Siya. Yung isda pala mga idol ay latab. Saka ano niya no, latab. Latab. Asa-asa. Latab sa Tagalog, tabla. <laughs> Tabla. Pa tartalagsad lang galing mga idol ang tuloy. Hindi ah, sigidas. Tagalog Bisaya na natin istorya. <laughs> Ano? Ah, ganyan, ah, makaipon-ipon na yan kahit paano. Matipon na yan pag-abot sa pagtapos ng birada. Oh, sapsap. Ah, ada pa, plastic. <laughs> An anamong gali ko no, buduhan. Sumabay. Ah, latab. Tabla. Pero tartalagsan lang ng tuloy. Pero makatipon ka din mga idol. Makatipon ka din ni Bisan papano. Ayan. Yung huli sa ating unahang lambat. Ah, maganda rin. Yan mga idol. Mga ito rin no, mga agumaa din. Aralo din no mga idol. Yan. Um, ay, isda.
<coughs> Uh, talagsad na tuloy. Yung tabla. Oh, yun. Pikay-pikay. Yan mga idol. Yan pala mga idol yung katabi namin, oh, si Kabunjing. Lapit lang yung katabi namin. Magandang umaga po mga idol. Ito yung aming huli lahat, oh. Yan na lahat mga idol yung aming huli ngayong araw. Sari-saring mga biyaya. Pauwi na kami mga idol. Dito na kami ngayon sa Bukana.